Si Beyond Netero mula pagkabata ay puno ng hinanakit sa kanyang ama na si Isaac Netero. Sa kabila ng pagkakaroon ng isang ama na isa sa mga pinakamalakas na non-user sa kasaysayan at respetadong chairman ng Hunter Association, naramdaman ni Beyond na lagi siyang nasa anino ni Isaac. Habang si Isaac ay masunurin sa mga batas at patakaran ng mundo ng mga hunter, si Beyond naman ay may masidhing pagnanais na lampasan ang kanyang ama at tuklasin ang mga bagay na ipinagbabawal, lalo na ang Dark Continent. Alam ni Beyond na isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit pinagbawal ni Isaac Netero ang pagpunta sa Dark Continent ay dahil sa matinding panganib na hatid ng mga nilalang at mga misteryo na matatagpuan doon. Ngunit sa kabila nito, si Beyond ay naniniwala na naroon ang susi sa kanyang ambisyon ang maging mas dakila kaysa kanyang ama. Nang matuklasan ni Beyond ang impormasyon tungkol sa mga Chimera Ant na isa sa mga nilalang na nagmula sa Dark Continent, agad siyang nakaisip ng plano. Alam niya na kapag ang Chimera Ant ay nakapasok sa kilalang mundo, magdudulot ito ng kaguluhan at pagkawasak. Ngunit higit pa rito, alam niya na magpapakita rin ito ng pagkakataon para sa kanya na makamit ang kanyang matagal na ambisyon, ang puksain ang legacy ng kanyang ama at magbukas ng daan patungo sa Dark Continent. Sa tulong ng kanyang mga taga-suporta at mga koneksyon, posibleng si Beyond mismo ang nagpadala ng isang maliit na kolonya ng Chimera Ant sa isang lugar na malapit sa kilalang mundo. Sinigurado niyang hindi agad ito matutuklasan upang magparami muna ang mga ant hanggang sa dumating ang panahon na handa na silang sumalakay. Nang dumating ang oras, nagsimula ang Chimera Ant Invasion sa NGL at ito'y kumalat sa iba pang lugar. Ang kaguluhan ng dulot nito ay nagbigay ng malaking hamon sa Hunter Association. Si Isaac Netero bilang isa sa pinakamalakas na hunter ay natural na humarap sa pinakamalaking banta na si Meruem, ang hari ng Chimera Ant. Sa labang iyon, ginamit ni Netero ang lahat ng kanyang lakas at kakayahan. Ngunit sa huli, kinailangan niyang isakripisyo ang kanyang buhay upang matalo si Meruem. Ang kanyang pagkamatay ay hindi lamang pagkawala ng isang dakilang mandirigma, kundi isang simbolo ng pagtatapos ng kanyang panahon. Ngunit para kay Beyond, ito ang inaasam niyang pagkakataon. Sa pagkawala ng kanyang ama, walang matitira na pipigil sa kanyang mga plano. Ang pagkamatay ni Isaac sa kamay ng isang nilalang mula sa Dark Continent ay isang mabilisang argumento para kay Beyond na kailangan na nilang bumalik doon upang tapusin ang banta ng mga tulad ng Chimera Ant. Sa wakas, matapos mamatay si Isaac Netero, ipinahayag ni Beyond ang kanyang hangaring manguna sa isang ekspedisyon sa Dark Continent. Ginamit niya ang argumento na ang kilalang mundo ay hindi ligtas hangga't hindi nila nalalaman ang lahat tungkol sa mga nilalang mula sa Dark Continent. Ang Chimera Ant Invasion ay nagsilbing patunay na ang banta mula sa Dark Continent ay totoo at kinakailangang harapin. Sa ganitong paraan, nagtagumpay si Beyond Netero na hindi lamang malampasan ang kanyang ama, kundi gamitin ang kanyang kamatayan bilang dahilan upang matupad ang kanyang pangarap.
Ang lahat ng ito ay bahagi ng masalimuot na plano ni Beyond, isang plano na inialay niya sa pangarap na makuha ang kakayahan na tuklasan ang lahat ng bawal kahit pa ang kapalit nito ay buhay ng kanyang sariling ama. Kung nagustuhan mo ang video nito, huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.